Ito guys, tips para bumunga inyong grapes. Isa ka din ba sa mga nagtanim ng grapes sa loob ng bakuran at malago na ito pero hindi siya namumunga? Ito ang subukan mong gawin. I-trim mo ito o putulan mo ito mga 3 metro mula sa kanyang puno. At gawin mo ito bago magtag-ulan. At sabi kasi ng mga nag-aalaga ng mga grapes, kapag masyado daw malago ang grapes, napupunta lang ang kanyang nutrients sa kanyang mga sanga at sa kanyang maraming dahon. At kaya pag pinutulan mo ito, mako-concentrate ang kanyang nutrients na gumawa ng bagong sanga at ganun din maglalabas ito ng bulaklak at mamumunga ng ganito. Yan guys. At sinubukan ko ito at naging effective nga. Kita nyo naman guys, marami siyang bulaklak at marami siyang bunga. At ganito. Medyo maliliit nga lang yan guys kasi yung lupa ko ay medyo matigas kasi nasa loob ng bakuran ko maraming graba, hindi maganda yung quality ng lupa. Pero nakita nyo naman, bumunga talaga siya. Kasi dati ang ginawa ko dyan is parang shed, parang bubong. Pero napakalago niya pero hindi siya bumunga. Kaya ang ginawa ko, pinutulan ko din at tumubo siya ng mga bagong sanga at kasunod nun ay ang bulaklak at ang bunga nito. Kung natulungan kayo guys ng tip nito, paki-like and share and subscribe naman.